Okay na mga ka-workshop, na convert na natin yung kanyang stator coil sa full wave. So ikakabit na lang natin siya ulit. So ulitin ko, yung yellow wire, tinanggal natin yung ground, yung yellow wire inalis natin sa pagkakakonect. Ayan dito. Tapos tinanggal natin yung ground dito, tapos pinag-connect natin si die. Yung yellow wire tsaka yung tinanggal natin na ground dito na magnetic coil mga ka-workshop. So ayan, babalik na natin siya tapos sa wiring na tayo magpo-proceed. Okay mga ka-workshop, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ang gagawin ko for today ay Suzuki Smash. Ang problema ng Suzuki Smash, ayaw niya mag-push start. So bagong-bago lang tong Suzuki Smash na to mga ka-workshop, wala pa tong 1 year. So ayan. So lobat agad. So pag ganyan, lobat ang problema niya mga ka-workshop. So etong motor na to ay may naka-install na MDL. Tapos bihira rin tong gamitin. So ang nangyari dito, yung battery ng Smash na stock ay hindi siya ganong kaganda. So madali siyang masira. So pangilang Smash ko na nasubukan yung ganito na bagong-bago yung Smash. Yung battery niya na lolobat agad. So siguro nangyayari lang or talagang mahina yung battery nilalagay na. So yun. Pinagagawa ni customer, ipo-full wave, tapos converted na sa power line, tapos papalagyan ng additional light yung kanyang ilaw sa ilalim. Lalagyan natin siya ng underlights mga ka-workshop. So ayun, papakita ko sa inyo kung paano i-full wave to, converted to power line yun Suzuki Smash. So bagong-bago yan mga ka-workshop. So una natin i-convert mga ka-workshop yung kanyang stator coil. I-convert natin siya into full wave. Yung kanyang stator. So tinanggal natin siya dito. So aalisin nyo lang yung mga tornilyo nyo nakakabit. Ayan. So ayan. Tapos ilalabas nyo to. Siyempre may tutulong lang is dyan. Salukin nyo yung mga ka-workshop o i-drain nyo. Mas maganda to kung mag-change oil na rin kayo mga ka-workshop. So ayan. Ito yung kanyang stator coil. So ang gagawin nyo dyan, etong kulay yellow wire, no? Ikakat nyo siya, no? Cut nyo lang yan dyan. Tapos ikakat nyo rin to. Itong part na to, yan. Ito yung kanyang ground, no? Nakakabit siya kasi dito sa chassis ng stator, kaya naging ground siya. So, kakat nyo rin yan. Tapos pagduduktungin nyo silang dalawa. Itong kinat nyo rito na galing dito sa pinaka-coil niya, or yung itong magnetic wire niya, no? Kakat nyo yan, tapos duktong nyo tong yellow wire. So, aalisin nyo sila dito sa pinakapagkakaruktong nila dito sa chassis. So, yan. Yan ang una natin i-convert mga ka-workshop bago tayo magpo-proceed sa wiring niya. So, ko-convert lang natin to. So, ang gagamit kayo dito ng panghinang, no, wag nyo lang basta ibubuhol. So, isa-solder nyo siya, no, mga ka-workshop.
Soldering iron gamit yan para maging intact at maayos yung pagkanyang pagkakakonect mga ka-workshop.
A few moments later.
So yun ang mga ka-workshop, na ibalik na natin yung kanyang cover ng stator coil. So kinonvert na rin natin yung wiring nito. Papaliwanag ko na lang sa inyo kung paano yung ginawa natin sa power line. Full wave power line conversion, no? So oo. Dito sa socket na to, ayan, makikita nyo ito. Ito yung galing dito sa atin, papunta doon sa atin stator coil. Ito to. So nandito nyo siya makikita. Dalawang socket yan. Yung isang socket na may kulay green tsaka blue, siya yung sa atin trigger o yung sa atin pulser. So itong kulay white tsaka kulay yellow, siya naman yung galing sa atin stator coil. So siya yung charging tsaka lighting coil. So hindi na natin dito pinutol. So papakita ko sa inyo kung saan natin kinabit yung yellow wire tsaka white wire ng atin charging system o yung pinaka-charging line natin. So kung minsan naman ang ginagawa ng iba, pinuputol tong yellow, tapos yung yellow nilalagyan nila ng wire dinedirekta papunta dito sa atin rectifier regulator na full wave. Ayan. So sa atin hindi na natin, so stock socket din yung nilagay natin mga ka-workshop. Pakikita natin sa inyo kung saan yung ginawa natin para hindi na tayo dito magduktong at maiwasan na natin tanggalin tong socket na to. So ibabalik lang natin siya. Ayan. So balik ko lang muna mga ka-workshop. Ayan. So stock pa rin yung ating socket, no? Galing sa ating stator coil na pinull wave. So dito tayo pupunta mga ka-workshop. Ito yung inyong handlebar. So sa loob ng handlebar, kakalisin nyo kasi yung buong pairings, makikita nyo to. Itong cable tie na to na makapal yan. So baba nyo lang ng konti. So dito sa part na to, ito yung meron, ito yung may tag ng ating harness. So dito nyo titingnan yung ating wire. So bubuklatin nyo siya mga ka-workshop. So pag nabuklat nyo siya, hanapin nyo dyan yun yellow na may white na wire. Ayan, ito. So itong wire na itong dalawang to. So ayan. Silang dalawa ay magka-connect. So ayan. Itong wire na to, papunta to sa atin dito sa atin stator coil, no? Papunta yan dito. Yan dalawang wire na yan. So ayan. Tapos papunta sila dito sa atin. Ito, papunta to sa ating rectifier regulator. So may karuktong yan na dalawa pang wire. Ito, itong dalawang yellow na to. Itong dalawang yellow na to ka-workshop, karuktong yan ito. So tatanggalin nyo itong dalawang yellow na magkadikit na to. Kasi papunta to doon sa ating headlight. Sa headlight, sa park light ng atin o sa ilaw ng ating gauge.
So, yun nga mga ka-workshop, tong yellow na may white, may karuktong siya itong dalawang wire na to na papunta sa atin ilaw sa headlight tsaka sa panel gauge na mga ilaw. So, ang smash na to, ito yung walang patayan ng ating headlight. So, wala siyang switch dito. Kahit sa part light, wala. Yung ibang smash, so, kasi ito latest model, yung ibang smash, wala, may ganito. Pero ito wala, wala talaga siya. So, direkta na lang tong dalawang wire na to sa atin. Dito sa atin high and low ng atin headlight. So, ngayon, syempre, ma-modify nyo yan. Ito ilalagay nyo na sa switch. So, ayan. Sa switch or sa atin conversion ng atin power line. So, ayan. So, itong wire na to, papunta na yan dito sa atin rectifier regulator. So, ito. So, sa rectifier regulator natin, meron lang naman yan limang wire. Ang kulay ng wire ay kulay green, kulay yellow, kulay black, kulay pink, tsaka kulay red. So, ayan. So, sa stock na rectifier regulator, so ito yung stock. Ayan, pinutol ko na mga ka-workshop, tinanggal ko na. So, sa kanyang ano, meron din siyang limang wire. So, dalawang red. Ayan, makikita nyo. Dalawang red, isang white na may red, isang yellow na may white, tsaka isang color green. Or black pala mga ka-workshop, black na may white. So, ayan. So, itong red, sa red lang rin ang ating bagong rectifier regulator. Red sa red lang. Tapos, itong black na may white, dito naman sa color green ng rectifier regulator. Yung color white na may red, dito naman siya sa color pink. Tapos yung yellow na may white, syempre dito siya sa color yellow. Tapos meron pa isa natitira galing sa ating rectifier regulator, itong kulay black. So yung kulay black, dito sa ating ignition coil o sa susian, nagduktong ako ng kulay wire, ng wire na kulay orange, no. Dito ko siya kinabit sa kulay orange din. So yung Suzuki, ang kanyang accessory wire ay kulay orange. So ayan. Tapos diyan ko naman kinabit yung color black ng ating rectifier regulator. So para siya magkaroon ng limiter pa rin or mag-shut off kapag full charge na ang ating battery. So ayan. Yung iba naman, pinapass charge lang yan pag nagpa-power line sila. So ito yung ating power line relay. So ayan. So ang connection niyan ay number 30 galing sa battery. Number 85 nasa ground. So body ground tayo, ayan. Tapos yung number 86 nasa accessory wire or nasa kulay orange. So dito na lang ako kumuha. So okay lang yan mga ka-workshop kasi siya lang naman, hindi siya kukuha ng malakas na kuryente, kukuha lang siya ng power para matrigger lang yung ating relay. Kaya pwede na tayo mag-tap dito sa ating flasher relay sa color orange dyan. So, yung output niya na number 87 na dalawa. So yung isang output na number 87 nilagay ko sa kanyang MDL, sa kanyang mini driving light. So may mini driving light na mga ka-workshop, ito yung socket niya. So doon. Tapos yung isa pang output ng 87, siya naman yung kinonek ko sa atin pinaka-switch, no? Dito. Sa switch ng ating headlight tsaka park light. Kasi yung park light nito yung mga underlight. So dito ko siya kinonect mga ka-workshop. Ayan. Kinonect ko dyan yung number 87 na galing dito sa ating power line na relay. Tapos nilabas siya sa output ng ating switch. Ito na. Yung sa dalawang pinutol natin. Ayan. So ito. So papunta na sila sa headlight dito sa high and low at sa mga ilaw ng gauge. So patay na rin. Kapag hindi mo binubuksan ito, yung park light or yung headlight, patay rin yung ilaw mo sa yung panel, no? Yung panel light mo off din. So kaya magkakaroon ka ng switch. So kasama na dyan yung iyon tail light mga ka-workshop. Ma-off na rin. So yun. So ayan mga ka-workshop ang ginawa natin. So yun. So yan ang conversion ng full wave to power line setup. So yung iba kasi gagawa nito, ginagawa fast charge lang. So sa atin, magnagawa natin na mas safe at mas pinalakas natin, no? Hindi pa rin natin pinutol yung yellow, kinabit pa rin natin siya sa atin rectifier regulator para mag-serve pa rin as a limiter. So ayan, ayan yung pagkaka-wiring mga ka-workshop. Ito yung atin power line relay, tapos yung atin socket ng mini driving light nandyan din. Nandito rin sa loob mga ka-workshop. Ayan. Ito, sa atin MDL. So dati kasi hindi ito naka power line or hindi siya naka full wave. Ang ginawa ko lang dito MDL kasi wala pang budget si sir. So yun. Ngayon pina-power line niya na kasi o nga yung issue kasi ng smash na to, napakabilis siyang malobat once na nag-battery operated ka. Pero hindi ko to battery operated, ang gumamit lang siya ng MDL. So yun. Hindi ko alam kung sa battery ang problema or sa charging niya lang talaga mga ka-workshop. So ayan ang pagkaka-wiring niyan. So ayusin ko na lang para maging maayos mga ka-workshop. Ngayon yung pag-aayos ng wiring, diskarte nyo na lang yan kung paano nyo pagagandahin yung wiring ng inyong motor mga ka-workshop. So ayan. So sana meron ako sa inyo na ibahagi, at kung gusto nyo magpagawa, dayuhin nyo lang ako sa shop ko or PM nyo ako sa akin FB page GeloMoto, tapos subscribe sa aking YouTube channel GELO Workshop. So yun, makikita nyo tong mga video na ito mga ka-workshop. So location ko, pwede nyo i-Google Map at pwede nyo rin i-Waze GELO Workshop Motorcycle Accessory Shop GMA Cavite. So yan mga ka-workshop, schedule lang po tayo para hindi tayo magkaroon ng matagal na paghihintay. Oh. So ang ginagawa lang natin ng motor sa isang araw, depende kung ano yung paggagawa, no? Minsan isa lang, minsan dalawang motor. Depende po kung ano pagagawa nyo sa inyong wiring or papa-install nyo sa inyong wiring. So yan mga ka-workshop, ride safe sa atin lahat and God bless. So ito na yung finished product niya, na full wave na natin, tapos na power line natin yung kanyang wiring connection, yung kanyang charging pinalakas natin sa pamamagitan ng full wave, yung wiring connection sa pamamagitan ng power line. So naka-idling 14.7.
14.7 ang kanyang battery, no? Ang kanyang voltage output. Buksan natin MBL. So, MBL niya, bukas, headlight, park light, headlight, underlight. So, ayan. Naka-underlight siya na kulay blue, tsaka ice blue. So, bukas ang kanyang MDL, bukas ang kanyang headlight. So, walang fluctuation na nangyayari sa kanyang headlight, ganun din sa kanyang MDL. So, ang reading ng kanyang voltage reading, 12.5 mga ka-workshop. 12.5, 12.4, 10.6. So, naglalaro siya. So, maganda yung idling ng kanyang motor, yung minor. So, ayan yung underlights.